Wow, ayan oh, may huling isda oh. Ito, dinorado ata yan, yung isdang yan. Ayan oh, ang laki. Halimaw, ayan oh. Tapos dito, ang daming naliligo. Ayan oh, say hi naman kayo sa aming vlog. Hi lang sila ate, ayan, hi daw. Ayan oh, sila ate nahihiya pa oh. Tumakbo na dun, lulusong na. Ayan, napakaraming naliligo kasi hapon na nga po mga idol. Ayan oh. Zoom natin ang kaunti, ayan. Oo, sige. Ayun, mamimingwit si ano, si Deo. Pupuntahan natin mamaya si Deo. Ayan, hapon na, ano na, presko na, ang lakas na nung hangin. Tapos mamayang mga gap, ah, siguro mga gantong time, ano na rin, mag-high tide na rin siguro. Ayun, maglalakad-lakad lang tayo dito sa dalampasigan ng ah, Bagac Bataan Beach. Ayan. Ayan, lakad-lakad tayo. Ang daming naliligo. Ang daming ano, ang daming nagsiswimming kasi nga straight to simula doon sa kabilang dulo ay puro ito resort. Ayan sila kuya, sila ate. O, ayan. Ang dami ng tao kasi hapon na, wala na yung araw. Tsaka napakalakas na yung hangin, preskong presko. Ayan, simula doon sa dulo mga idol, ayun no. Kitang-kita nyo, ayan, zoom natin ang kaunti. Ayan. Napakarami hanggang doon sa dulo, ang daming ano, ang daming tao naliligo. Ang maganda lang kasi dito, syempre dagat, talagang mahangin, asahan natin yan pag hapon. Tsaka siguro pag gabi, ayan, ang lakas ng hangin. Tapos puro kabundukan, napapalibutan ng mga kabundukan. Tsaka yan nga, sabi ko nga puro resort nga dito. Tapos doon sa dulo, ayun sa dulo, makita natin yung bulkan, ayan. Volcano yun yung nasa dulo. Kaso ano yun, dormant siguro yan, o extinct. Ayan, o, napakataas niyan, ayan, o. Napakalaki niyan, tsaka napakataas na ano, bulkan, ayan, o. Ayan mga idol, ay mga idol, oh. Bulkan yan dito. Kaso hindi na siya active. Pero syempre anytime pwede pa rin niyang sumabog. Kahit ano na siya, dormant. Dormant volcano, ayan.
<laughs> Shout out, ayan kuya, oh, shout out oh. Ayan, sino, nakasum tayo. Ayun, may papalaot pa lang ayun. Manghuli sila ng isda. Ang dami naliligo, grabe. Ang daming tao. Eh si Deo, tignan natin baka nakahuli na. <laughs> Ano, may nahuli ka na? <laughs> Bata. Bata daw yung nahuli niya. Ayan. Hindi, basta mamaya manghuli si, ano, si Deo. Oh, careful. Hi. Hi, say hi. Hi.
Boat. Ayan, boat daw. Ayan, oh. Mm. Asa na sila ano mo, sila daddy mo, nasa na? Ito ang nahuli ni Deo. Ayan, oh. <laughs> Si baby yung nahuli niya. Sino kasama niya? As asan sila, Chad? Hindi ba biglang umano siya, pumunta sa baba? Kyle, dito ka muna, dali. Wait mo sila daddy tsaka si mommy, wala pa.